Ayan guys, good morning. So, yun, nagluluto ako ngayon ng chicken adobo. So, yan. Yung ginawa ko dito, hinugasan ko lang siya, tapos, yan lang, pinalabas ko lang yung sarili niya mantika. Yung isa, mantika. Basta yan eh. Ayan. Sarili niyang oil. Diba? Ngayon, tsaka ko siya, kumbaga sa among mga Bisaya ba, ipakupsan sa pag-ugi timplahan. Na. Dayon, ibutang nako ni, so, padaplin sa nato diya na. Ayan. Simple lang to, di ni pang kuan, pang inato ra ba. Yan ang ahos sa Ilonggo. <laughs> Yan. Ibutang na nato ni. Eh, ako nang iapil ang kanyang balat kay dagdag man nag-aroma sa atong iluto rong adobo, chicken adobo. So, isa ni kabuok na chicken. Ako ni siyang adobo kay ulam na namin to hanggang gabi, hapunan. So, tanghalian ay hapunan at kapag sinuwerte, aabot pa to ng almusal bukas. <laughs> Diba? Ganon kami katipid sa ulam, mga gangs. So, nag-brown na to, no? So, ibutang na nato ni sibuyas. So, gang, gabutang kog sibuyas sa akong kuan, adobo. Dayon, yan, mekos-mekos na nato. Pagkabutang ana, pagkahuman ana, mao panay akong pagkabutang atong mga ingredients. So, maglagay ko kuan, unsa man ni? Tuyo. Dayon, butang ko pasosyalo na tog konti, no? <laughs> Ayan, may oyster, may pa-oyster si madam. So, ana man na.
Eh, wala man ko'y paminta. Sagdi lang na, okay ra na. Inato ra man gud ni. So, yan. Butang ko sabaw. Dahil pakuan na nako siya, pakulo ba. Hanggang sa medyo matuyo. Dahil mamaya na yung kuan, suka. Mamaya na ay ako na ibutang ang langgaw, langgaw sa Ilonggo. So, ako sa ning takluban. Ay, hulaton na ning medyo matuyo-tuyo og kaunti. So, ayan na mga guys, mga gals. <laughs> Na-achieve ko na yung gusto kong dami ng sabaw kasi ang aking mga anak is ayaw nila yung tuyong-tuyo. Gusto nila yung may sabaw-sabaw pa yung adobo. So, pero ayan o, kita nyo, naghihiwalay yung mantika, yung taba ng manok at yung kanyang sauce. So, maglalagay na ako ngayon ng, of course, suka. No, ganyan lang. Ganyan lang muna. Tapos, lalagay ko yan diyan. And of course, hindi ko yan siya hahaluin muna. Hintayin muna natin na sumingaw yung amoy ng suka para hindi siya mahilaw. Sabi nga nila, mahilaw. Pero, na-try kong magsuka tapos hinalo ko kaagad. Yun yung sinasabi nilang parang mapakla. May mapaklang lasa. Yun. Po, so hintayin natin yan na medyo yung pag wala nang amoy ng acid, yung suka, pwede na siya. So, nilakasan ko lang yung kanyang apoy. So, yan, this time, pwede na siyang haluin, guys. Oh, malapot-lapot yung kanyang sauce. Yan ang gusto ng aking mga anak.
Gusto nila yung may isasabaw sila sa kanin. Pero kapag ka naman pork yung aking inaadobo, mas masarap, guys. Mas masarap, gangs, yung mga ano, yung sa mga Bisaya, pinakupsan, yung nagamantika ba? Yan. So, tikman natin. Titikim muna tayo. Okay na to? <laughs> Yan, okay na siya. So, yan lang, guys. Subaybayan niyo ulit ang aking next ano, vlog sa mga next na luto ko. So, bye! Amping kanunay!